Ang RPG-7 ay isa sa pinakakinatatakutang sandata pa rin sa taong 2025, kahit pa halos 6 na dekada na ang nakalipas mula nang ito'y unang ipinakilala. Isa itong portable, reusable, at murang rocket-propelled grenade launcher na dinisenyo ng Soviet Union noong 1961. Sa kabila ng pag-usbong ng mga high-tech weapon systems, nananatiling mahalaga at epektibo ang RPG-7, lalo na sa mga lugar tulad ng Pilipinas kung saan malaki ang papel nito sa mga operasyon ng militar at maging ng mga armadong grupo. Hindi ito basta nalilimutan dahil sa lakas, kakayahang sirain ang armored targets, at ang pagiging simple pero epektibo. Sa Pilipinas, ginagamit ang RPG-7 sa iba't ibang paraan. Isa ito sa pangunahing armas ng ilang unit ng Philippine Army at ginamit na rin sa mga engkwentro sa mga rebeldeng grupo sa Mindanao. Isa sa mga dahilan kung bakit nananatili itong ginagamit ay dahil sa pagiging adaptable nito sa kahit anong environment, mapagubat, kabundukan, o urban areas. Dahil sa magaan na disenyo, madali itong dalhin sa mga misyon. Bukod dito, kayang-kaya nitong pasabugan ang mga armored vehicles o kahit mga gusali gamit lang ang isang tama, kaya ito ay isang sandatang nagbibigay takot sa mga kalaban. Ang RPG-7 ay may kalibre na 40 mm at gumagamit ng iba't ibang uri ng granada tulad ng HEAT, High Explosive Anti-Tank, HE, High Explosive, Thermobaric, at Fragmentation Rounds. Ang versatility na ito ay nagpapahintulot sa gumagamit na iakma ang bala depende sa target. Halimbawa, ang heat warhead ay ginagamit para sa mga sasakyang may armor, habang ang thermobaric ay nakakalikha ng matinding pagsabog sa mga saradong espasyo, bagay na nakakatakot sa mga kalaban lalo na sa mga urban conflict zones. Isa sa mga dahilan kung bakit ito ay nananatiling relevant ay ang kakulangan ng high-cost anti-tank system sa ilang bahagi ng Southeast Asia, kabilang na ang Pilipinas. Hindi kayang tapatan ng mga small units ang mga mamahaling missiles tulad ng Javelin o Spike, ngunit ang RPG-7 ay nagbibigay ng parehong epekto sa mas mababang halaga. Sa maraming operasyon ng AFP, Armed Forces of the Philippines, naitala ang matagumpay na paggamit ng RPG-7 sa pagsugpo sa mga armadong grupo gaya ng Abu Sayyaf, Maute, at iba pang extremist factions. Ang psychological impact ng RPG-7 ay hindi rin matatawaran. Ang tunog pa lang ng pagsabog nito ay nakakapagdulot ng panic at disorder sa kalaban. Sa mga nakaraang taon, isinailalim na rin sa modernisasyon ang RPG-7. May mga upgraded optics at night vision attachments na ngayon na nagbibigay kakayahan sa mga sundalo na gumamit ng RPG-7 kahit sa gabi o sa malalayong distansya. May mga bagong modelo rin ng granada na may mas mataas na penetration capacity at mas mabilis na velocity, na umaabot sa 500 meters effective range.
Ang mga upgrade na ito ay lalong nagpapatibay sa posisyon ng RPG-7 bilang isang mapanganib na sandata, kahit sa panahon ng drone warfare at smart weapons. Sa loob ng mga jungle terrain sa Mindanao at mga remote conflict zones, hindi palaging posible ang paggamit ng mga airstrike o artillery. Dito pumapasok ang halaga ng RPG-7 bilang isang mobile heavy-hitting weapon. Kapag may kalaban na nakapwesto sa isang building o bunker, isang RPG-7 lang ang kailangan upang alisin ang threat. Sa ganitong paraan, nakakatipid ang militar ng oras, resources, at manpower. Bukod dito, kahit mga guerrilla groups ay may access sa mga RPG-7, na kadalasang nakukuha sa black market o smuggling routes. Kaya naman ito ay doble ang banta, ginagamit ng magkabilang panig ng labanan. Ang durability ng RPG-7 ay isa pang dahilan kung bakit ito ay nananatiling epektibo. Hindi ito sensitibo sa ulan, putik, o init, kaya't perpekto ito sa kondisyon ng Pilipinas. Hindi gaya ng ibang high-tech systems na kailangan ng maintenance at support, ang RPG-7 ay pwedeng gamitin kaagad, kahit sa gitna ng kagubatan. Ang kakayahang ito ang nagpapataas ng survival rate ng mga sundalo sa frontline, lalo na kung kulang sa backup. Habang ang mundo ay patuloy na umuunlad sa larangan ng teknolohiya militar, nananatiling isang simpleng paalala ang RPG-7 na hindi lahat ng makabago ay mas epektibo. Sa kamay ng isang bihasang sundalo o rebelde, ang RPG-7 ay sandatang nakamamatay at mahirap tapatan. Sa Pilipinas, kung saan patuloy ang banta ng insurgency at terrorism sa ilang rehiyon, ang presensya ng RPG-7 ay hindi lamang praktikal, ito ay isang pangangailangan. Patunay ito na minsan, ang pinakamurang sandata ang siyang pinakamakapangyarihan. Sa taong 2025, ang RPG-7 ay hindi relikya ng nakaraan. Ito ay nananatiling buhay, nakamamatay, at kinatatakutan sa mga larangan ng digmaan. Habang patuloy ang modernization ng Armed Forces of the Philippines, inaasahang magpapatuloy rin ang paggamit at pag-upgrade ng mga sandatang tulad nito. Sapagkat sa mga tunay na labanan, hindi laging teknolohiya ang panalo, madalas ay taktika, karanasan, at ang sandatang mapagkakatiwalaan.